Hello, magandang gabi po sa inyo pong lahat. Ako po si Timberly Miguel, ang gurong ahente ng RRCT Realty, nagagabay at handang tumulong sa pagkamit ng dream home nyo. So ito pong video na ito ay ginawa po natin para po ma-share po yung experience natin sa pagpapanotaryo po ng SPA na ANTEDATE. Tayo po ay may client ng OFW and dahil nga po malayo po sila sa embassy and kakauwi lang din po last year ay ang sinuggest po natin ay magpa-antedate. Para ito po ay may idea na rin po yung mga client po natin na mga OFW in case lang po na hindi pa po nakakapagpagawa at required na pong mag-submit ng SPA form doon po sa kanilang mga developer. So, ito pong ginawa po natin ay based sa ating experience. So, tayo po ay naghanap po ng notary public na mag-antedate. So, hindi po lahat ng notary public ay ina-allow po or nag-o-offer ng antedate. So, tayo po ay naghanap po ng notary public and nga po, luckily, meron po tayong nakita na nagnotaryo po kahit antedated po. Ang ginawa po natin, yung ating pong SPA form, sinend po natin sa ibang bansa kung saan po si client na nagtatrabaho and then nag-produce po sila doon, nag-print po sila na actually 9 copies po yung nirequest natin. Pinirmahan po yun, tapos pina-courier po dito sa Pilipinas. As agent ay naging attorney in fact na rin po tayo. So tayo na rin po yung representative. Kaya naman na-experience natin kung paano po magpanotaryo. So yun po, pumunta po ako sa notary public po. At ito nga po yung expenses or nagastos natin. So syempre si client po or si principal buyer po ang mag-shoulder po ng pagpapanotaryo po dito sa Pilipinas. Kasi ang option niya, kung sa embassy, dahil nga parang malayong malayo po sila sa embassy, so yung expenses po na magagastos po nila going to embassy ay yun na lang po, ito po yung naging option. Since wala pa pong 1 year yung kanilang gap ng pag-uwi, so yun yung sinuggest po natin, antedated. So magkano nga po ba yung nagastos natin kanina na sinolder po ni principal buyer? So ang offer po kanina sa akin ay 3 copies ay worth 2,000 pesos. Pero dahil nga po 9 copies ang kailangan, Yung each copy na remaining na 6 ay 200 pesos each. So, all in all, 2,000 plus 1,200 ay 3,200 po yung atin pong binayaran. Paalala ko lang po sa inyo, hindi po lahat ng notary public ay nag-o-offer po ng ANTEDATE. So, hanap lang po tayo ng pwede po at papayag po para sa ANTEDATE. Ano naman po yung kailangan nating i-provide? So, si AIF, kailangan po ng valid IDs. Ipapa-photocopy po natin yung valid IDs, passport ID po ni client, and yung pong yung may stamp po, yung exit po dito sa Pilipinas. Kasi dun po sila magbe-base ng date kung ano po yung ilalagay po nila. Kung for me, i-compare po natin siya sa or yung regular na notaryo na kasama po natin kasi na-experience din natin, sinamahan din po natin ang other client natin na nagpa notaryo before. Each copy ay worth 100 pesos lang. Pero si client po kasi ay nandito mismo. So, si representative, kasama niya po si principal buyer na nagpunta po dun sa notary public. So, medyo mas magaan po yung bayad niyan. And meron din po tayong napagtanungan na yung 9 copies ay worth 600 all in all na. Kung sakali naman po na malapit lang po or makakapunta po tayo sa embassy, based po sa experience ng clients natin na OFW na nagpa-notaryo po, parang nasa 1,500 po yung nagastos per copy, kasi 3 copies or 4 po yung nire-require pagka napa-red ribbon po sa embassy. Ito po ay sana makatulong po kung sakali po na halimbawa sa mga OFW or yung mga seaman po, kasi hindi po sila agad-agad na or hindi sila nakakababa po ng barko. So, ang option po nila or other option nila kung sakali po na hindi na po maaantay ng pagbaba po nila or pag-uwi po dito sa Pilipinas yung pagpapagawa ng SPA, ay pwede naman po itong ANTEDATE na pagpapanotaryo. Kung magkakaroon pa po kayo ng mas mahabang panahon para makahanap po ng possible na mas mura pa po sa nahanap ko, kasi talagang kanina po ay gahol na gahol na rin po tayo sa oras para makapaghanap po ng notary public na pwede po tayong magpanotaryo ng antedated. And yun nga, kung meron po tayong mas mahanap po na mas mura or mas mababa pa sa nabayaran natin na 3,200 worth sa 9 copies na SPA form, ay mas sinasuggest ko po. So kung Yun nga, sabi ko nga po, medyo mahirap po, tight po yung oras natin kanina and dapat po maisubmit na natin. So, yun, kinagat naman na natin kasi bago naman po natin siya pinanotaryuhan, ay ipinaalam po natin sa principal buyer kasi sila po yung magbabayad and dapat po decided sila. So, ang ano na lang po nila, ay kinumpara po nila yung expenses nila kung sakali man pong pupunta pa po sa embassy versus po yung sa expenses po na nabayaran po natin kanina ay for them ay mas nakamura pa po. So, yun. Basta ang advice ko po ha, kung hindi naman po nire-require pa agad ang SPA at within yung equity period ay makakauwi naman po si principal buyer dito sa Pilipinas para magpanotaryo, ay mas maganda na lang po na dito po siya magpanotaryo at anywhere po ng notary public ay nagno-notarize po sila as long po na andito po si representative and at the same time po si principal buyer. So, mas makakamura po kayo doon at mas makakatipid. Kung tayo naman po ay, yun nga, mas accessible po sa atin ang embassy, ay pwede rin po nating maging option ang pagpunta po sa embassy para doon po tayo magpa-red ribbon or magpa-consularize. So, ito po ay suggestion lang or pwede lang po nating maging option kung sakali lang po na talagang required na po tayong magpasa ng SPA form sa ating mga developer. Yun lamang po. Marami pong salamat sa panonood. God bless!